Marahil ang pamumulaklak ng isang halaman ay isang tagpo na talaga namang inaabangan at nakakapagpasaya sa mga plantito at plantita. Ngunit para sa ibang mga halaman tulad ng aglaonema, ito ay maituturing na isa sa di kanais-nais na tagpo. Bakit nga ba? Ano ba ang ibig sabihin kapag namulaklak ang halamang aglaonema? Ano ang mga dahilan? Bakit karamihan sa nag-aalaga nito ay mas pinipiling tanggalin na lamang ang bulaklak nito sa halip na ito ay hayaan na lamang? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button. Ang aglaonema ay napakaraming uri ng variety at isa sa mga halamang nagtataglay ng mga magagandang dahon, kaya naman marami ang humahanga dito. Ang pag-aalis ng bulaklak ng aglaonema ay isang karaniwang gawain sa pag-aalaga ng halamang ito. Narito ang mga pangunahing dahilan kung bakit mas pinipili ng mga matagal nang nag-aalaga nito na tanggalin na lamang ang mga bulaklak nito. Pag-iwas sa pag-ubos ng enerhiya. Ang pamumukadkad ng bulaklak ng aglaonema ay nangangailangan ng maraming enerhiya mula sa halaman. Sa pamamagitan ng pag-alis ng bulaklak, mas maraming enerhiya ang mapupunta sa pagpapalaki ng mga dahon at makakapag-focus ito sa pagpapalago ng mga dahon nito na siyang pangunahing atraksyon ng aglaonema. Pagpapanatili ng kaakit-akit na itsura. Ang mga bulaklak ng aglaonema ay hindi gaanong kaakit-akit kumpara sa mga dahon nito. Kaya naman, ang pag-aalis ng bulaklak ay nagbibigay ng mas malinis at mas kaaya-ayang itsura sa halaman. Maaari din itong magresulta sa mas matingkad at mas makulay na mga dahon. Pag-iwas sa pagkalat ng mga buto. Kapag nabuhay ang mga buto ng aglaonema, maaaring magdulot ito ng hindi inaasahang pagtubo sa paligid ng halaman na nagreresulta sa pagkumpul-kumpul ng halaman o pagsiksikan sa isang paso. Kaya naman ang ilan ay inaalis ang mga matured na bulaklak nito at inilalagay sa isang bukod na paso para sa pagpaparami. Pag-iwas sa peste. Ang mga bulaklak ng aglaonema na hindi natanggal ay maaring mabulok at maging dahilan upang lumitaw ang mga peste at maging sanhi ng pagkakasakit ng halaman.
Sa madaling salita, ang pag-aalis ng bulaklak ng aglaonema ay nakakatulong na mapalakas ang paglaki ng mga dahon, mapangalagaan ang kaakit-akit na itsura ng halaman, maiwasan ang pagsiksikan ng pagtubo ng mga bagong halaman, at makaiwas sa peste at pagkakasakit ng halaman. Paano nga ba alisin ang bulaklak ng aglaonema? Maghanap ng maliliit na puting bulaklak na lumalabas mula sa tangkay ng halaman. Gamit ang isang malinis at matalas na gunting, gupitin ang tangkay ng bulaklak malapit sa base nito. Siguraduhin linisin ang gunting pagkatapos upang maiwasan ang pagkalat ng mga sakit sa halaman. Ang katotohanan, hindi naman kinakailangan na alisin ang bulaklak. Kung gusto mong hayaang mabuhay ang bulaklak at makagawa ng mga buto, maaari mong ipagpaliban ang pag-alis nito. Gayunpaman, tandaan na maaaring makaapekto ito sa paglaki ng mga dahon. Ang pag-alis ng bulaklak ay hindi nakakasama sa halaman. Ito ay isang simpleng pamamaraan na hindi magdudulot ng anumang pinsala sa aglaonema. Ang pag-alis ng bulaklak ng aglaonema ay isang optional na hakbang sa pag-aalaga ng halaman na ito. Gayunpaman, maraming mga benepisyo ang makukuha sa pamamagitan ng paggawa nito. Kung gusto mong magkaroon ng isang malusog at kaakit-akit na aglaonema, inirerekomenda na alisin ang mga bulaklak nito. Ano ang masasabi mo sa pag-aalis ng bulaklak ng aglaonema? Sang-ayon ka ba dito? Ano ang iyong opinyon tungkol dito? Ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!